Yung sili natin ngayon ay iisa ang bunga. Kaya lang isang bunga niya at yung atin namang ampalaya ay maganda na oh. Ayan, ganda ng gapang. Ayan. Yan ay nasa limang puno ang ating ampalaya. Limang puno, yun ang pinakamataba at mayroon ng bunga. Ayan na yung bunga ng ating ampalaya. Ayan, babalutin natin yan mamaya. At saka ito pa, may isa pang maliit. Umpisa na siya mamulaklak at magbunga. Ayan. May mga bago tayong tanim na sili. Ayan, oh. Sili. Ayun, saka yun pa. Ito naman yung lemon ni nanay. Hinog na. Ayan, hinog na yung lemon ni nanay. Oh, ang ganda, ang kinis. Ngayon po, oh, yung isa maliit. At meron po siyang bagong bunga. Oh, ito. Ito, bago niyang bunga. Oh. Dalawa. Ang kinis ng bunga ng puno na ito. Ayan, oh. Tatlo, apat, lima. Anim pa ang kanyang bunga. At ito yung hinog. Oh, pitasin na natin. Na. Mm-hmm. Ayan, hinog na ang lemon ni nanay. Mm-hmm.